Nang sabihin ng first love niya na hindi siya nito kilala, doon lang natanto ng babae na sa loob ng limang taon, ang boyfriend niya pala ay nagtanim ng galit sa kanya. Hindi nito alam na mayroon din siyang sariling dahilan. Matapos ang maraming taon, muling makita ang boyfriend, ang alaala ng babae ay agad na bumalik sa unang pagkikita nila. Ang lalaki ay transferee student sa klase ng babae. Sa unang pagkikita pa lang nila, umibig na agad ang babae sa lalaki. Mula noon, sinimulan ng babae na kulitin at ligawan ang lalaki, binibigyan pa niya ito ng paborito niyang snacks para suhulan. Pero hindi pa rin natitinag ang lalaki. Ngunit ang ginawa niyang ito ay ikinagalit ng isa pang lalaki na may gusto rin sa kanya, si Xiao Shuai. Gusto nitong pilitin ang babae na maging sila. Pero ang babae, ang lalaki lang talaga ang gusto. Nang makita ito ni Xiao Shuai, sinubukan pa nitong hilahin ang babae paalis ng sapilitan. Buti na lang, napigilan ito ng lalaki. Pero hindi pa rin nagpatinag si Xiao Shuai at nagsalita pa ng masasakit. Inihalintulad niya ang babae sa isang bagay na basta na lang paglalaroan. Dahil dito, sinuntok agad ng lalaki si Xiao Shuai para bigyan ng leksyon. Dahil sa nangyari, naparusahan silang dalawa ng teacher. Pinatayo sa hallway. Siguro dahil sa bugso ng damdamin sa kanilang kabataan. Ang relasyon nila ay mas naging malapit. At natural lang na naging sila. Akala ng babae, ganito na sila habang buhay, magiging sila hanggang sa pagtanda. Pero hindi niya inasahan na biglaan ang pagbabago. Pagkatapos ng college entrance exam, nakita ng babae ang divorce papers ng kanyang mga magulang. Xiaoru, pumunta ka agad sa hospital. Malala na ang tatay mo. Ano? Dali-daling pumunta sa hospital ang babae. Nang nagmamadali siyang tanungin ng kanyang auntie kung nasaan ang tatay niya. Biglang sinakal siya ng kanyang nanay. Sinisi ng nanay ang babae sa nangyari sa tatay niya. Diretso nitong sinabi na pinagsisisihan niyang ipinanganak niya ito. Hindi na natiis ng auntie ang ina at nilayo ito sa babae. Sinabi nito sa babae na niloko ng nanay niya ang tatay niya. Dahil hindi matanggap ng tatay ang ginawa ng nanay, uminom ito ng alak. Hindi niya inasahan na makakabangga siya ng tao at maaksidente pa siya. Pero imbes na maawa, wala man lang pagsisisi ang nanay. Sinisisi pa nito ang babae dahil sinira daw nito ang buhay niya. Diretso nitong sinabi na hindi niya minahal ang tatay niya. Aksidente lang daw na nabuntis siya kaya napilitan siyang makisama sa lalaking hindi niya mahal sa buong buhay niya. Dahil naaawa ang auntie sa babae, pinagsabihan nito ang nanay na huwag nang magsalita pa ng masasakit. Pero imbes na makinig, gusto pa nitong kunin ang pamana na iniwan ng tatay para sa babae. Dahil nasaktan ng sobra ang babae, hinayaan na lang niya ang auntie na ibigay ang pamana sa nanay niyang walang puso. Ang pagkawala ng pinakamalapit na tao sa kanya ay nagdulot ng matinding kalungkutan sa babae. Pero sa puntong ito, hinanap siya ng lolo ng boyfriend niya. Sinabi ng lolo sa